Hello guys! Welcome sa aking channel. Ngayon ay maliligo tayo sa Sangbay. Uh, isa siyang falls dito sa Salcedo. Ayan, ganito yung mode of transportation nila para makatawid ka sa ilog. Yan, in fairness naman, matibay naman siya. Yari siya sa kawayan. Kaya naman ng tricycle. twenty or fifty pesos ata yung binayad namin per tawid doon sa kabila. Ayan, syempre mahirap din kasi yung anong trabaho nila. Ayan guys, nandito na kami sa falls, sa Sangbay Falls. Ayan. Super nakaka-relax yung tubig, medyo warm siya. Ayan, medyo malalim din doon sa bandang ano, falls. Medyo madulas lang din yung mga bato. Ay, yung anak ko hindi pa nakapalit, excited ng maligo, kapantulog pa. Ang mga bata enjoy din. First time kasi namin lahat ditong makapunta. Medyo mag-travel lang din kayo siguro mga ano, twenty minutes siguro. Papunta doon sa falls. Dito sa falls. May bayad din pala dito yung entrance guys, parang five pesos yata per tao. Ayan, may baon din kaming pagkain, syempre magpipiknik. May dala kaming hotdog, inihaw na talong, dinakdakan, shrimp. Yan, kain tayo guys. Thank you for watching. Have a good weekend. Bye!